Ipinasilip sa publiko ang pasabog na kaganapan sa stage rehearsals ng mga kandidata para sa pasabog na preliminary competition bukas. Isang araw bago ang preliminary, todo na sa stage rehearsals ang mga kandidata. Makikitang sa introductions ay hindi na raw nila babanggitin ang kanilang personal na pangalan dahil diretso na raw sila sa country name nila.
Argentina!
Pinangunahan ni Andres Felipe, V P and Creative Director ng Miss Universe at head ng Miss Universe Cosmetics ang stage rehearsals ng mga kandidata. Makikitang todo na sa pagsayaw at paghataw ang mga kandidata sa kanilang opening dance number with a Mexican song as their background music. Patalbugan ang mga kandidata sa kanilang introductions. Pasabog ang introduction ni Dominican Republic. Kabugerang kinanta pa ni Chile ang kanyang country name sa kanilang introduction. Pasabog din ang intro ni Peru. Hindi rin nagpakabog ang Philippines dahil pasabog din ang kanyang introduction. Bukas na ng umaga, Philippine time, mapapanood ang pasabog na preliminary competition back-to-back with National Costume Competition. Mapapanood ito ng live sa YouTube channel ng Telemundo Entretenimiento. Ayan! Anong say mo sa introduction ni Chelsea Manalo? Pasabog ba o kailangan pa niyang mas bonggahan ito?